Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Gemini para sa Mayo 12, 2025. Sa mapayapang araw ng Mayo 12, habang ang mundo ay tila niyayakap ng mahinahong liwanag ng panahon ng pamumulaklak, ikaw, Gemini, ay maaaring makaranas ng isang hindi pangkaraniwang daloy ng pagkamalikhain na bumabalot sa mga pinakatagong bahagi ng iyong buhay. Ang enerhiya ng araw na ito ay tila humihip sa iyong isip na parang malamig na simoy ng hangin na bumubuhay sa mga ideya at damdaming dati mong itinatabi lamang. Habang unti-unting bumabalot ang araw sa iyo ng inspirasyong may kasamang emosyonal na lalim, mapapansin mong ang iyong isipan ay mas bukas sa imahinasyon, at ang iyong puso ay mas handang makipag-ugnayan sa mga taong tunay na may saysay sa iyong paglalakbay. Sa mga sandaling ito, ang pagdagsa ng mga makukulay na ideya ay parang ilog na hindi mapigilan. Huwag mo itong labanan. Sa halip, tanggapin mo ang alon ng inspirasyong ito at hayaang magsilbing gabay sa bawat interaksyon mo sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang sining ng komunikasyon ay natural mong kakayahan, ngunit sa araw na ito, lalalim pa ang paraan mo ng pagpapahayag. Sa isang simpleng pag-uusap, maaari mong mahikayat ang isang tao na muling maniwala sa kanyang sarili. Sa isang simpleng tanong, maaari mong maiparamdam na sila ay tunay mong iniintindi. Huwag mong maliitin ang lakas ng iyong salita ngayon. Ang bawat katagang bibitiwan mo ay may kapangyarihang makapagbukas ng puso, makapagpagaling ng sugat, o makapag-udyok ng pagbabago. Habang lumalalim ang araw, may dadaloy na masidhing emosyon sa iyong kalooban. Mararamdaman mo na para bang may bahagi sa iyong sarili na nais lumaban o magpakita ng paninindigan sa mga isyong kinakaharap mo ngayon. Ang likas mong katigasan ng ulo ay maaaring umigting, kaya't mahalagang pag-isipan kung ito ba'y nagmumula sa makatwirang paninindigan o mula sa takot na mawalan ng kontrol. Kapag kinikilala mo ang mga damdaming ito ng walang paghuhusga, binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong maunawaan ang mas malalim na dahilan ng iyong mga pagkilos. Sa halip na hayaan mong ikaw ay lamunin ng bugso ng emosyon, gamitin mo ito bilang gasolina ng iyong determinasyon upang mapagtagumpayan ang mga hamong kinakaharap mo ngayon. Ang mga pagsubok na mararanasan mo sa araw na ito ay hindi upang sirain ka kundi upang ituro sa iyo ang mas malalim na kahulugan ng pagiging matatag. Ang bawat hadlang ay may kalakip na aral, at kapag pinili mong pagtuunan ito ng atensyon, matutuklasan mong ang mga hamon ay nagdadala ng regalo ng paglago. Ang mga pagkakamali ay hindi marka ng kabiguan kundi paalala na ikaw ay isang nilalang na patuloy na natututo.
Gamitin mo ang araw na ito upang pagtibayin ang iyong tiwala sa sarili. Sa pamamagitan ng matinding focus, dedikasyon, at tamang pananaw, maaari mong maisakatuparan ang mga matagal mo nang minimithi. Magtiwala ka sa iyong likas na pagkamalikhain, Gemini. Sa kabila ng mga emosyonal na unos, ang iyong kakayahang tumuklas ng ganda sa gitna ng kaguluhan ay ang iyong lihim na sandata. Huwag kang matakot na maging totoo. Sa pagbubukas mo ng iyong damdamin at pagpapahayag ng tunay mong saloobin, mas lalong magiging makabuluhan ang ugnayan mo sa mga taong nasa paligid mo. Tandaan mo, sa bawat sandaling ikaw ay tapat sa iyong sarili, mas nagkakaroon ka ng kapangyarihang lumikha ng tunay na mahika sa iyong mundo. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay lilang malalim, kulay ng intuisyon, paglalim ng damdamin, at pag-unlad sa espiritual na antas. Ito ay makakatulong sa iyong pagiging mapanlikha at sa pagbibigay linaw sa iyong mga desisyon. Ang maswerteng numero mo naman ay 11, 22, at 33, mga numero ng pagkakaisa, pagkakatatag, at espiritual na paggising. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pagsusulat o paglikha, maaaring sa pamamagitan ng journal, tula, kanta, o kahit simpleng pagbabahagi ng damdamin sa social media. Ito ay makakatulong hindi lamang sa iyong pagpapahayag kundi maging sa pagpapagaan ng bigat sa iyong kalooban. Habang papalapit ang hapon, bigyang pansin mo ang mga koneksyon na iyong binubuo. May pagkakataong ang isang taong matagal mo nang kilala ay biglang magbubukas ng damdaming hindi mo inaasahan. Makinig ka, hindi lamang sa mga salitang binibigkas kundi pati na rin sa mga bagay na hindi sinasabi. May mga mensaheng ipinapahatid sa iyo ng sansinukob sa katahimikan, mga palatandaan na dapat mong pagtuunan ng pansin. Sa mga ugnayang ito mo rin makikita ang salamin ng sarili mong paglalakbay, kung paano ka magbukas, kung paano ka makinig, at kung paano ka tumanggap ng pagmamahal. Ang araw na ito ay isang paanyaya sa iyo, Gemini, upang huwag lamang umasa sa lohika, kundi yakapin ang bugso ng damdamin. Sa pamamagitan ng balanse ng isip at damdamin, kaya mong harapin ang kahit anong pagsubok. Huwag mong kalimutan na sa iyong pagiging bukas sa mga posibilidad, ikaw ay may kakayahang magsimula ng bagong kabanata na puno ng pag-asa, inspirasyon, at pag-unlad. Bilang pagtatapos ng araw, maglaan ng sandali upang magnilay. Isipin mo kung anong mga damdamin ang bumisita sa iyo ngayong araw, anong mga leksyon ang lumitaw, at paano mo ito maaaring gamitin upang maging mas mabuting ikaw bukas. Hindi mo kailangang maabot ang lahat sa isang araw. Ang bawat hakbang na may kamalayan at malasakit ay isang tagumpay na dapat ipagdiwang. Kung ika'y napagod, huwag kang magtaka. Ang emosyonal na lalim ng araw na ito ay talagang mabigat. Ngunit sa iyong paghinga ng malalim, sa iyong pagbabalik sa sarili, at sa pagtanggap mo ng iyong pagiging totoo, ikaw ay muling nabubuo, mas matatag, mas malikhain, at mas mapagmahal.
Ito ang biyaya ng araw na ito para sa iyo. Yakapin mo ito ng buo. Magpahinga ng may ngiti sa puso, dala ang kaalaman na ang araw na ito ay hindi lamang basta lumipas, ito'y naging tulay patungo sa mas maliwanag mong bukas. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.